Bravo!
Kala ko magta-taekwondo eh.
Oh!
<laughs> Lego, Lego.
Wow! Hello! What's your name?
Hello po. J M po.
J M.
J M.
Wow. Ano talaga yung ano?
Julie Man.
John Marks po.
Ah,
John Marks.
John
John Mark.
John.
Mark.
Ilan taong ka na?
twelve po.
Alam mo, ang taas-taas ng boses mo.
Grabe, ang hirap ng kanta niyan.
Yeah.
Pero alam mo, Joe Marks, parang kang ano, parang kang diesel na sasakyan. Yung mabagal muna, pero pag tumatakbo, doon na yung power.
Hmm.
Lumalakas ng lumalakas. Kasi medyo, ano eh, nung una, medyo nangangapa ka pa eh. Pero nung <laughs> parang hindi pa kami umiikot, yung sabi, ah, ba, hindi pa umiikot itong mga to. Hi, can go! Ah, yun na. Wala na, nawala na kami. Di ba?
Binigay na lahat talaga.
Binigay na lahat. And that's what I respect.
I have a very, very close friend na sumali din sa isang contest. Actually, ka- kabatch ko siya dati sa Popstar Kids. His name is Pocholo. Cholo. He used to sing that uh, song. And he reminds me of you. But you did it so well. And it's really obvious that you want this. And I want you to be in my team.
Hmm, ganun pala.
Ba, may,
Ganun talaga eh.
Ah, ganon.
may segue pala.
Ah, ganon.
Oo.
Ang linis.
Ako, Joe Marks, isa lang gusto ko sabihin. I can go the distance with you.
<laughs> Payabangan to ah.
Wala na, wala na iba pang dapat sabihin kasi nandun na yung abilidad mo.
<laughs>
Mag, gusto ko lang tanungin, ah, natural ba yung raspiness ng voice mo? Wala ka namang any condition ngayon?
Yung pagka-paos.
Hindi ka ba paos or what?
Oh, parang medyo paos?
Meron po.
Ah, meron.
Ah, meron.
So, paos ka pa?
So, oh, partida pa yan.
Binubulungan ako ni Pablo. Sabi niya, tulungan mo ko. <laughs>
No.
Para saan pa't magkagrupo tayo?
Oh, tama, tama, tama naman. Wala akong...
Kung di tayo magtutulungan.
Pero magkalaban tayo dito.
Oo.
Pero okay lang, di naman ako umikot. Naniniwala ako na yung boses mo, yes, pwede siya magbago, pero parang mas feeling ko pata magsistay.
Oh, magtataas yan.
Mas nararamdaman kong magsistay. Grabe, sobrang confident mo dun, oh. Ayun, oh. Ayun.
Wala siya doon, nandun sa stage.
Hi, J M!
<laughs>
Hindi.
Kaya naman, be on my team. Kasi nga, <laughs> J M, gusto ko yung ginawa mo kasi parang challenge mo talaga yung sarili mo.
O, yan, ah. Mm.
Ako personally, as a person, gusto ko talaga china-challenge yung sarili ko.
Oo.
Every time na may hurdle akong kinakaharap, pag may hurdle akong
Gusto mo i-challenge?
Kailangan may action.
kinakaharap, mas, mas nagginaganahan ako.
Ito na yung pagkakataon mo na mamili sa aming tatlo. Kay Coach Julie, kay Coach Pablo, o sa akin. Good luck to you, brother.
J M, sinong coach ang pipiliin mo?
Tropa ni Pablo. Tropa ni Pablo.
Pipiliin ko pong Coach I C.
Pang! Pang! Pa! Wapa!
<laughs>
Wa!
Ah, Ultraman eh.
Si Coach Julie Anne po.
Mahirapan ka lang mag-go the distance dyan kasi naka-heels yan eh.
Anyway.
<laughs>
Eh, gusto ko magpao.
Ay!
Bakit?
Tinanggal! Tinanggal!
Pao.
Ay, yari. Yun lang.
Oh, go the
Wala na.
Yun lang, nagpaa.
distance ba? O, nananado na tayo sa ano.
<laughs> Congrats, J M!